Gag.
Si Timo Tete, oh.
Dito, dito.
Alam mo layo.
Pababa na, oh, yun. Dali, panoorin natin paano bumaba.
Hindi na makababa, oh. <laughs>
Huwag mo nang tignan, tatapakan pa, baba. Basta umako na ng palapa.
Oo. Kung paano ka bumaba, ganun din kung paano ka pumalit, ganun din pagbaba.
Oh, dali, para replay lang.
Diyan ka muna kumapit. Tetey, alisin mo muna yan, oh, yung ano ng buko na walang laman.
Wala na ako.
Hindi, para hindi sagabal. Dapat pagbababa ka, aalisin mo yung sagabal sa'yo, no?
Kaya ito, akiyatin nyo rin to. Ato.
<laughs>
Akyatin mo, ikaw naman aakyat.
Ang galing, oh. Ang galing bumaba.
Kaya mo ba?
Hindi.
<laughs> Wala ata 10 na nakababa na isa. Dalawa.
Sumabit, oh.
Tatlo.
Sayang kung may nyog dyan eh, nasa baba.
Oo, kami nga yung dati, si ano kasama ko, yung kasama ni Kuya Atoy, nagda-driver. Yung driver ngayon.
Si ano.
Julius.
Nanguha, oh, si Julius, nanguha na nanguha ng buko yung boy. Ang dami doon sa pinanikan nito. Lahat yun, tatlo, pinanik yun. Nanguha kami na nanguha ng buko. Lahat to, <laughs> ang dami namin uwing buko eh. Nice one. Second batch, Lester Aron.
Next batch.
Third batch,
Sandy Biado.
At Sandy Biado, Kelvin Herrera.
Kelvin Herrera.
Ang nagkamit.
Sandy Biado muna.
Mas ka dyan, Joe. Bida ka na naman.
Kelvin, kayanin mo kaya yan. Ayun na lang yung maliit doon kami ni Kelvin, oh.
Pagal bumaba nito nga. Na to eh. Post, post.
O, Sandy, ito naman yung to.
Post.
So, ano? Sukal eh.
<laughs> Gagawa ng video nga eh. <laughs>
Ayun oh, may nyog, oh. Ay, bakura na ano.
Tumalon! Napakataas pa, tumalon na kagad si Tetey. Tingnan nyo! Tingnan nyo! Ayan! Tatalon!
Ang sarap doon, oh. Ito lang.
Napakataas pa niyan tayo, wag ka tatalon.
Oh! Ay, lupa na pala.
Nakahinga na, si Tete, ng lata.
Ube!
Ano masasabi? Ano masasabi?
Damit.
Uy, nagpasa-pasa na yung damit na yon.
Pasa-pasa damit, oh.
<laughs> Santa Claus, oh. <laughs>
Oh.
<laughs> Harapan.
Boss, buhat na.